Isang pamilya na kinabibilangan ng lima katao ang isinugod sa pagamutan matapos makaramdam ng sintomas ng pagkalason sa kinaing pagkain mula sa food stall sa Pagadian City. Sa inisyal na ulat na nakarating sa tanggapan ng City Health Office, limang individual ang dinala sa ospital kung saan apat sa kanila ang agad ding napauwi matapos mabigyan ng atensyong medikal, ngunit nasa pagamutan pa rin ng isang biktima na two-year-old na bata. Napag-alaman na nagsimulang nakaranas ng hindi magandang pakiramdam ang buong pamilya nang kumain umano ng pastel sa isang food stall habang ang ilan ay dumanas ng pananakit ng tiyan, pananakit ng ulo at pagsusuka, kaya't kinailangan nilang isugod sa pagamutan. Sa interview ng D X P R Pagadian kay Doctor Debelen Tan, ang City Health Officer, nagsagawa na sila ng pagsusuri sa naturang insidente upang makilala din ang nagbinta ng pagkain na naging posibleng sanhi ng food poisoning sa mga biktima. Ang pastel ay isang pagkain Pinoy kung saan nakabalot ang kanin sa dahon ng saging na may ulam na kasama. Kasama mo sa D X P R, R M N Pagadian, Radyoman Kenneth Bustamante, Tatak R M N.